Hi mga mare! Ayan, punta tayo dito sa kulungan ng mga inahin at fattening dahil yung isa naming inahin mga mare ay nanganak na.
Yes!
Yes! Marami na naman kaming mga biik ngayon. Ayan.
Wow!
Ito yung nanganak ng 14. Ay, 15.
Yes!
Tapos yung dede niya, bali 14 lang. So, yung ibang biik, inilagay na lang dito. Kasi, ito, nanganak na rin mga mare.
Wow!
Ayan. Naputulan na din sila ng ngipin, buntot, at saka na-iron na din sila ng first dose. Ayan. Tapos, eto mga mare, nanganak na siya mga mare, pero yung anak niya mga mare ay dalawa lang.
Yes!
So, yung mga biik na nandun at saka dito, ayan, pinaghalo-halo na lang sila dito.
Wow!
Tapos yung dalawa niyang anak dyan. Ayan. Madami na naman kaming pakakainin. Ayan, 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 ayan. Ayan, ayan. Malulusog na sila mga mare. Ayan.
Wow!
Ayan. Andun si Rodrigo, yung barako namin. Tapos, yung inahin namin. Tapos, yung nanganak, si Isabel, yung anak niya ay may mga patay. Tapos, ito yung mga biik. Ayan. Ililipat na to doon sa kulungan ng fattening. Ayan.
Wow!
Ililipat na yan sila. Ayan. Marami na namang pera ang maano dyan, magagastos hanggang sa makatay. Gwapo! Gwapo! Ayan, punta naman tayo dito sa kulungan ng aming fattening.
Yes!
Nandoon si Tatayong. Ayun, naglilinis siya kasi kararating lang niya galing magbulog.
Wow!
Bulog! Ayan, may aso kami dito. Lagay mo kin ice cream. Oh, ayan. Fresh na fresh! <laughs> Fresh na fresh ang aming mga alaga. Wala pang ligo. Ayan. Opo, maparigo pa eh. Oh, ayan. Mga fresh na fresh sila. Ayun. O, diba?
Ayan. Madudungis pa sila, madudungis. Ayan, lilinisan to ngayon ni Tatay Boyong.
Yes!
Ayan, tapos na silang pakainin. Paglinis na lang ng kulungan nila.
Wow.
Ayan, tapos yung iba naming fattening nandun sa kabilang kulungan. Ayan. Lahat na naman may laman, kaya ayan. Dami na namang pakakainin. O ayan, sa mga nagtatanong, yung ginagamit namin pagkain dito sa kanila mga mare ay Pure Feeds mga mare. Pigrolac, baka naman.
Wow.
Ayan. Ang mahal na ngayon ng feeds mga mare. Ay, nako. So, yun lang mga mare. Hanggang sa susunod ulit na mga video. Bye-bye! God bless!